Hindi lang magagandang lugar ang kayang i-offer ng Pangasinan.
Because they are home to thousands of mangrove parks aside from one hundred islands.
Isa sa mga dinarayo dito ay of course ang kanilang napaka-preskong hangin at yung kanilang magandang sunset.
Tahanan ng refreshing views, ating papasyalan.
Get to know the heartwarming people of this municipality and learn from their history.
Na sobrang liit lamang ng Colibra Island at maiikot natin ito within fifteen minutes.
Immerse yourself in the serenity of green pasture and savor the moment of farm-to-table karaminess and freshness.
Lies the hidden gem ready to mesmerize you with its beauty.
Dito, pwede po tayong mag-camping kasama ng ating mga kapamilya.
Constructed church ay walang pinagkaiba sa orihinal na anyo nito noon.
Every crushing sound of waves, gentle breeze of air.
The name Agno was derived from a species of swamp tree.
Set the spirit free in the presence of nature's beauty.
Na pamana ng kalikasan ay inaalagaan.
To be welcomed by a valley with an awe-inspiring view of sublime fields and majestic mountains.
Banayad na hampas ng alon, makapigil hiningang boat rides.
Iyan ang binabalik-balikan rito ng mga turista.
And awe-inspiring scapes of this precious town.
<laughs>
Be cradled by the water as the wind and trees create a beautiful melody.
Akala ko dati kailangan ng machine sa paggawa ng pamaypay, pero sobrang bilis at dali niya lang palang gawin.
Dito sa probinsya ng Pangasinan, may kakaibang alok ang minatamis na ito dito sa Balungao.
Isa nga ito sa mga go-to selfie spot dito sa Santa Barbara.
Bukod sa Christmas vibes ng bawat bayan tuwing Disyembre, isa rin nga ang food tripping sa inaabangan ng mga residente at ng mga bisita.
Yan ang hindi nyo dapat kakalimutan tuwing bibisita kayo sa aming bayan.
Next stop natin is just a five minutes walk mula dito sa plaza.
Oh, meron tayong bonfire na pwedeng pag-hangoutan.
Produktong nagiging daan patungo sa magandang samahan ng bayan.
Bayang mayaman sa kasaysayan. Bayang panalo sa mga talento.
Para maabot ang pangarap ng sama-sama at iisa. Maliit man, mamamayagpag pa rin.
Mananatiling malimuyak ang mga kwento at kasaysayan.
Tulay ng kasaysayan, tulay ng bayan, tulay ng puso ng bawat Pangasinense.
Make lasting memories with your friends and families. Pack your bags and come visit and enjoy.
But aside from juicy wines of San Jacinto, may isa pa kaming ipapakilalang produkto.
A reminder of what they stand for and a reflection of the multitude of things this city has to offer.
In an exciting journey as we sail through the waves of tradition, dito, ang kultura ay sumasabay sa alon at ang puso ng lalawigan ay laging handang magbigay, tumanggap, at magmahal.